Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
C M N Live Nationwide.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsilbing administering officer si Mayor Beverly Dimacuha sa oath-taking ceremony ng mga bagong opisyales ng Youth for Peace o Y F P sa lungsod ng Batangas. Ang mga opisyal ay inihalal ng mga kabataang dumalo sa Youth Leadership Summit na isinagawa ng pamahalaang lungsod noong Nobyembre na nakaraang taon sa Batangas City Integrated National High School. Nagwaging Pangulo si Mary Lay Angeli Ramos ng Barangay Alangilan. Ang mga officers ng Y F P ay sasailalim sa ilan pang training upang higit na maiangat ang kanilang kaalaman at kasanayan hinggil sa mga programang pangkapayapaan. Sila ay masiwa ng pagsasanay sa mga kabataan ng lungsod. Ang Y F P ay isa sa mga miyembro ng Youth Development Council na nakapokus sa Peace and Order sa ilalim ng pamahala ng Local Youth Development Office o L Y D O. Nakaisa sa nabanggit na okasyon sina L Y D Officer Nel Magbanua, O I C Charlie Company fifty-nine Infantry Battalion First Lieutenant Ralph Erich Darole, C M O Chief N C O Sergeant Jake Salvador at Platoon Sergeant Staff Sergeant Brian Supat ng Philippine Army na naging katuwang sa pagsasagawa ng Youth Leadership Summit. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda. Mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo, C M N Batangas.